Si OMONIM, meron na naman siyang nararamdaman. So, magpapacheck up kami. Clinic siya, clinic. Small clinic. Wala yung ano, front desk. Kasi 9 yata magbubukas. 8:45 pala. 8:47, something like that. Tapos, pinabili niya ako ng kape dito sa coffee shop para daw pakapihin yung isang doktor tsaka yung dalawang assistant. Labas oh, may mga sasakyan. Doon sana ako bibili, diba? Doon sa tapat, sa loob na ako kanina. Lumipat ako dito. Kasi ang tagal. Ito na siya. Mabilis lang. Tara, i-deliver na natin. Diyan lang yan, oh. Sa second floor. <laughs> Yan na.
언제부터?
주소
2006년부터 왔는데.
Dito siya paglabas namin. Mga fruits na yan, ayan oh. Yan. Yan siya sa second floor. Ano kasi dito eh. Shijang Market. Iyak ko kayo?
응, 어디 갈까? 약국?
어디 가고 싶어요?
응? 여기는 한 번도 안 와봐갖고. 저기 뭐 나왔다.
저기 있다.
응.
뭔가 이제 나오네.
응, 나왔네.
고추 나왔다. 청양고추.
응.
와. 저기다. 할머니가. 잠깐만요. 이 토마토도 있어. 안녕하세요. 이따 가요?
이따가 갈 때 사갖고 가자. 약 사갖고 많이 나왔네, 이제.
응.
많이 보고
응.
저거 해장국 해장국 사 아니면 뭐 먹을라나?
와. 아침 안 드셨죠?
어.
그냥 그걸로 먹으면 되겠다.
해당 해장국?
네.
여기 오면 1,700원. 진료비.
Ah. 아까 1,700원.
응.
안녕하세요.
안녕하세요.
<laughs>
세상에 세상에 내가 맨날 안부는 물어보고 있구만.
오랜만이야. 왜? 아니, 그때 사람이 더 만났네.
Friend 어머님, may-ari ng ano, pharmacy.
앉아. 응, 어서 오십시오.
Bibili kami ng, ito, tanim ni Lola. <clears throat> Mga ganyan, itatanim din namin yan. Since mahilig sila sa 청양고추, yung pinakamaanghang. So, hindi na kami bibili. So, pagka <clears throat> namunga siya sa loob ng 2 buwan, summer, yun yung gagamitin namin. Ayan o, tomato pa. Tsaka yung iba pa dyan. Oh, may ampalaya. Ayan, sabi ko bili kami. Sabi niya, saan daw pagapangin? Sabi ko sa ano.
어떻게? 여기가 1,000원이에요. 1,000원.
Doon sa gilid ng bahay mo. <laughs>
야, 이거 큰 놈 하나 가져. 이거 1,000원이래.
네, 네. 저는 lang siya, guys.
응.
1,000 won. Baka maputol. Ayan natin si Lola yung kumuha. <clears throat> May ano pa, oh. Itangkong. 이거는, 뭐지?
이거는 저거야.
Gabi. Gabi sa atin. 뭐예요, 이거? 아, 뭐더라?
토란, 토란.
토란, 네. 우리나라 있어요, 이거.
어.
이거는 멜론. 수박. 이어줘.
이거 하나 주워보세요.
<clears throat>
이건 심을 데 없는데, 이거. 그놈이 좋아? 네. 그놈이 좋아?
Oh, try daw namin, isa lang. Kasi baka hindi mabuhay. Walang pagapangan eh.
좀 적어요. 그래요?
<clears throat>
이름이요.
Tsaka ano, anong tawag dito?
그놈이요. 그놈이 응.
Sangcho. Lettuce.
똑같이요?
<clears throat> Katapat yan may bakery. Tapos may, ano, tindahan ng mga medyas at mga panty. Tapos doon naman bank. Ito yung Gumpo Shijang. Gumpo Market. Ayan si Umunim naka-blue. Sabi niya, siya daw mag-isang tatawid kasi bili daw ako dito ng ano, haejangguk. Wala, hindi pa pala bukas. Tapos yung bungto. Tapos wait niya daw ako doon sa coffee shop. Bibili daw kami ng kape. Tsaka doon daw siya maghintay. Doon daw siya uupo. Hala, hindi pa naman pala bukas. Paano na to? Nagugutom na nga ako eh. <clears throat> Haejangguk ko masarap yan eh.
Anong oras magbubukas to? Tawid din pag may time. Charot. Ayun, binili namin, oh. Ayun, oh, sarado pa siya. Kasi nga naman, ang siktang, di ba? Tanghali yan, oh. Oh, nakalagay. 11시. 11 o'clock. Until 11 o'clock. 영업시간. Bili na lang tayo ng plastic. <clears throat> Ito yung bilihan ng plastic. Ayan na. Ayan yung plastic. Ito na siya, guys. Ito na yung kanyang resibo. Paano ba yan? <clears throat> Sarado pa dito, oh. Nakakagutom. Kasi hindi kami kumain. Kasi pag pupunta ng ospital, malay mo, tanggalan ng dugo. Eh, dapat hindi ka kumain nun. Dapat ano ka nun. Empty yung stomach mo. Kaya hindi kami kumain. Pati ako hindi na kumain. <laughs> Kahit hindi naman ako yung ano, pasyente. Ah. Gutom mo. Ay. Tagal naman ng sino daw. Ah, tara na. Mag-tree planting. Charot.
아니야. 이거는 그저 고추 심어야 된다고.
Itanim na yung 청양고추.
청양고추.
여기 두 개, 두 개 넣어도 돼요?
여기다 두 개 넣고.
두 개 넣고, 두 개 넣고, 두 개 넣고. Oh, ganyan siya. Bubunga yan, guys. Sa summer. Dito natin itanim yung ampalaya. Pagapangin natin dyan, oh. <laughs> Pagapangin natin dyan. Wait lang. 물. 넣어요?
여기서 여기다 넣어봐.
Oh, 여주.
이렇게 하고
Isa pang tomato. Kasi, yan. 여주, tomato. Ampalaya and tomato. Tinanim namin, tomato. Black tomato yan. Ito daw orange. Tapos yung doon, red. Dalawang red, dalawang orange, dalawang black. Tapos yan, ampalaya. Tapos may mga lettuce. Yan. Para may harvest tayo sa ano, loob ng 2 buwan. Babalik tayo ng Shijang. Ako na lang mag-isa. Kasi bibili ng 감자, potato, paprika, bell pepper.
Ano pa ang isa? Sangchu. Lettuce. Tapos, bibili pa din ng lettuce na itatanim kasi may space pa daw doon. So, ano pa ba? Tsaka ano, haejangguk. Tsaka ano, kape. Yung dahon. Yun, ako na lang. Now we're here at Daebakjip. Bili daw ng kamja. Potato. Tapos, paprika. One yellow and red. Kuha akong basket. Ano? Pay time. Ganda ng flower. Ayan o. Grabe, ang ganda. Bili naman kami ng haejangguk. 안녕하세요. 포장 2개 주세요.
어떤 거 말씀 해장국?
네, 표 해장국이요. Kabubukas pa lang. First 손님. Ayan, nakauwi na ako. Natanim na namin lahat yan. Yan. O, diba? Yan. Tapos meron pa doon. Ayun o, yung isang ano, ampalaya doon. Ayun, ampalaya yan. Tapos yan dalawa, kenip. Yan. Yun lang. So, papasok na ako. <laughs> Ganun ang aking routine sa umaga. Sa hapon ay may work. Thank you for watching, guys. Hope to see you on my next vlog. Bye! <laughs>